Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Good morning, good morning mga ka-DIY, ano, mga kabayan. Good morning sa inyo lahat at sa ating mga subscriber, good morning sa inyo. So, ngayong araw na to, tapos na tayo mag-framing kahapon. At saka nag-layout na tayo ng ating ito, mga outlet sa switch sa ating electrical. So, gagawin natin ngayon, medyo nawalan tayo ng materialis kahapon. Kaya ngayon tayo bumili, no? May nabili na ako kasi sinukat ko pa. Hindi muna ako bumili hanggat hindi ko maisukat yung mga wire kung ano yung kakailanganin. Kasi sayang din naman pag bibili tayo agad tapos di pa natin naisukat. Sayang yung materialis. So napakamahal ng mga materialis ngayon. So ito ngayong additional natin ito. Ito. Nabili natin ngayon. Magdagdag tayo ng isa pang outlet doon sa AC, ano, sa aircon. Kaya sigurado ako mag-aircon yung tira dito, napakainit. Napakaliit ng kwarto. So additional tayo, at saka yung wiring sa mga switch kasi iniba na natin yung switch doon. At saka dito sa mga kwarto. Maglagay tayo ng dalawang switch. So additional tayo ng mga wire at saka rivets. At saka outlet, no? Safety breaker. So ito yung mga nabili natin. Yan. Royo na outlet. Safety breaker na royo. Ito, aircon outlet, switch. Tapos dagdag tayo ng dalawang switch ito, dalawang switch. Tapos ito, molding rivets, blind rivets. Naghanap ako ng ganito kasi magandang klaseng rivets na to, no? Magandang klaseng brand. So ito yung nabili ko ngayon. So additional lang ako dahil maglalagay ako ng walling na sa ano, drywall, maglalagay na ako. So yan ano, tips ko lang, flex ko lang ito. Flex ko lang. Pag bumili ka ng wire, piliin nyo na yung standard. Kasi lalong-lalo na sa mga mahilig mag-DIY, no? At saka sa Sa nagpapagawa, no? I-suggest nyo sa gumagawa kung maaari, gumamit sila ng standard. Standard. Kasi maraming mga substandard na gawa sa China na mura lang, mura lang. Ito, Royo ito, no? Naghanap na ako medyo maganda-ganda yung mga Telflex. Maganda yun. Sa Colombia, maganda rin yun. Wala ka na makikita, ganito lang makikita mo, Royo at saka yung mga China-China. Ito, standard naman ito. Ang metro nito nasa 30 per meter. Kung mga China-China, mga substandard, ang metro no, 20 pesos. So, 10 pesos yung difference. So, yun nga lang, yung China-China, hindi natin alam kung hindi tumagal, ano, hindi natin alam na tumagal ba siya o hindi kasi substandard yun. Lalo lalo na sa mga ganito. Ito. Ito, PDX. PDX. Ito, gawa sa Pilipinas ito. Mas maganda pa ito, gawa sa Pilipinas. Dahil napakatibay, no? Standard talaga. Mas maganda pa yung gawa sa Pilipinas kaysa gawa sa China. Makikita mo naman, matigas, no? No? Hirap balatan. At saka sakto talaga, di kagaya ng gawa sa China, ganyanin mo na, tupiin mo, napakalambot, napakalambot. Ito, napakatigas. Pero ito, may nakalagay, Made in Philippines. Yan. Papakita ko sa inyo. Yan, Powerflex, yan, Powerflex ang brand. Powerflex, gawa sa Pilipinas ito, no. Mas maganda ito. I-recommend ko rin ito, maganda to. Yan, huwag kayong bumili ng mga China-China sa larangan ng mga wire, no. Bumili kayo ng mga standard talaga. Huwag kayong gumamit ng mga substandard dahil hindi natin alam ano, magkaka-short. Pangit na klase yung mga substandard. Mura na nga pero substandard. Hindi tatagal, ano, hindi tatagal. So, yun nga, tsaka yung balak natin palitan yung mga outlet na yun. Hindi ko alam kung anong klase mga outlet na yun. Hirap ipasok yung mga plug. So ngayon lang ako nakakaranas ng mga ganun na outlet. Pag pinaslak mo kahit anong klaseng plug, hirap-hirap na ipasok. So papalitan. Kaya nagtanggalan yan dahil sa hirap ipasok, pag tinanggal mo, hirap din tanggalin. Parang kumakapit sa ilalim, hindi ko, parang may lock sa ilalim. Kaya natanggal, oh. Papalitan natin yan. Hanap tayo ng paraan kung pwede natin palitan. Kasi marami naman akong savings na outlet. Yan, mga outlet na savings na yan. Maganda pa yan. Okay pa yan. Papalitan ko yan. So, panghuli na lang natin yan. So, ito muna ang gagawin natin sa ngayon. Wiring muna tayo. Yan, suksok na lang natin yan. Napakadali na lang yan. Wiring natin. Tapos, pagkatapos natin mag-wiring, mag-drywall na tayo. So, abangan nyo mga kabayan, dahil napaka-alikabok niyan. Napaka-alikabok. Mag-cutting tayo dyan. Tapos, takpan natin yan dyan. Para hindi tayo maano sa alikabok. Maanghap natin yung mga alikabok na lilipad. So, sana matapos tong araw na to, no? Sa pag wiring at saka sa pag drywall. Paglagay natin ng Hardiflex sa matapos tong araw na to. Dahil bukas, Sabado bukas, papahinga tayo bukas at silang araw. Tapos magmimintura tayo. Papakita ko sa inyo, ipiplex ko to sa inyo itong pundo. First time ko gamitin to, papakita natin kung maganda ba talaga yan. Okay, dito na lang. Ito si Lino Boy, ang YouTuber na bayan. Peace out.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Yan, ilagay ko na. Yan ang mga kabayan, temporary lang muna. Chinecheck lang natin kung okay ba yung installation natin. Yun. Ayan, may ilaw na. Oh. Tanggalin na lang natin mamaya pag naglagay na tayo rito. Yan, chinecheck lang natin. Tapos dito na naman sa kabila. Ayusin natin to. Oh. Pero ito mga kabayan, tingnan nyo, wasak. Ulitin natin yan. Yan, mali yung pagkakalagay nito. Nilagay nila yung receptacle. Dito lang siya nakakapit sa Hardiflex. Ang gaya nito, nawasak dahil sobrang init. Tanggal din siya. Dapat dito nila nilagay kasi dito mayroong metal paring. At least kakapit siya sa metal paring. Meron siyang tibay. So mali yung pagkakalagay. Dapat o either dito. Magitna siya. Hindi yung dito nila nilalagay porkit na nasa ano na. Lalagay nila dito. Eh wala pagkakapitan, gaya nito, wasak. Wala, tanggal. Ulitin na naman natin to. So lilipat natin to, no? Lilipat natin siya rito kasi mayroong metal paring dito para matibay. Lilipat natin yan. Ngayon, testing lang muna natin dahil mayroon tayong in-install na switch. Nilipat natin yung switch. Naglagay tayo ng switch dito. So mayroon tayong in-install. Nilagay natin. Lagyan natin ng bulb para ma-check natin kung mayroon bang ilaw. Switch on. Off. Ayun, mayroon ng ilaw. Off natin. Off. On. Switch off. Wala nang ilaw. Switch on. Check. Okay.
We'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be We're gonna be two hearts running wild.
Okay, tapos na mga kabayan, ano? So, yan. Okay na. Pintura na lang kulang. Tapos na yung drywall natin. Dalawang kwarto, yan. Yung sukat dito, yung spacing, yung sukat dito, gaano kalawak, ganun din dito. Tapos yan. Dito yung pintuan, tagiliran, tapos yung pangalawang kwarto. Yan, may ilaw na. Yan. So yan, ano, tapos na. Pintura na lang kulang. So DIY lang ito, no? Yan, paano bang drywall. Tapos nag-install tayo ng ano, nag-install tayo ng aircon outlet, yan. So hindi pa tapos ito. Ito na lang, rivets na lang kulang kasi kinapos tayo ng wire. Yan. Bibili pa tayo ng wire, ano? 1 metro. Tapos yan, naka-ready na yung hardflex niya. So 12 piraso yung nagamit natin, may natirang konti. Ito. Tapos madumi pa, no? Wala pang linis. Kasi katatapos lang natin mag-drywalling. Yan. So, yan, susunod na araw ay mamimintura na tayo. Mamimintura na tayo. Yan. Yan, mamimintura na tayo. Ipi-flex natin tong ano, ipi-flex natin tong pinturang ito. Yan, pundo. Tapos ano muna natin? Bago natin pinturahan, ano muna natin? Masilihan muna natin. Skim coat muna tayo, no? Tapos sa skim coat, meron tayong kalahating sako doon. Siguro kasya na yon. Kung magkulang man, bibili lang tayo ng per kilo. Meron namang per kilo eh na skim coat. Yan, ano? So hanggang dito lang muna.